Hello guys, ayan, luto po tayo ng sardinas with egg. Ayan, gisahin ko muna ang sibuyas. Ayan, lagay ko na yung sardinas. Kuha muna tayo ng itlog. Itlog. Isang itlog lang. Lagay ko na yung itlog guys. Ayan na yung itlog. Ay, itlog. Hmm. Shoot. Ah. Yan. Ganito lang gawin nyo sa sardinas guys. Lagyan ng maraming sibuyas, tsaka itlog. Yan. Sobrang sarap ito mamaya matikman. Ayan guys, luto na yan. Ayan, tingnan nyo may ganyan. Ang sarap.